Mga anak dyan. <laughs> Tapos na ang obligasyon ng mga magulang sa inyo. Tapos na. Eh bakit pag nag-asawa kayo, nanay or tatay pa rin ang bibili ng diaper sa mga anak nyo? Kasi tinatanong ko dito yung bumibili eh. Sabi ko nga, bakit nanganganak pa ito eh, matanda na. Sabi ko, para saan po ba yung diaper nyo? Sabi niya, sa anak ko kasi, yung anak niya walang diaper, walang gatas. Ako pa rin. Akala ko tapos na ako sa obligasyon ko. Ako pa rin hanggang sa pag-aasawa niya. Nako, nakakalungkot na balita. Kaya dapat sikapin po natin na tayo na ang bumili ng mga diaper, gatas, o ano pa man sa anak natin. Huwag na nating ipakarga pa sa mga magulang natin na may mga edad na rin. Pero kayo rin, di naman ako nakikialam. Pero sabi ko lang, kasi kung may edad na ang mga magulang natin, wag tayong pabigat, wag tayong pati mga diaper, gatas ng anak natin ay sila pa ang bumibili na may sahod ka naman. Nakakalungkot isipin.